Takot ka pa rin bang magparetoke kasi feeling mo baka pagharap mo sa salamin, hindi mo na makilala ang sarili mo? <laughs> Wait lang, huwag ka munang umalis dyan. Kwentuhan muna tayo. Baka pagkatapos nito, finally makonvince kita na ituloy ang iyong glow-up plans. Alam mo ba, marami talagang natatakot sa cosmetic surgery and I totally get it. Kasi nga sa social media, konting pagkakamali lang, viral na agad. Unang reason, takot sa pain. So, lagi nga nating sinasabi, di ba, no pain, no gain. Pero sa cosmetic surgery, hello, meron na tayong anesthesia tinatawag. So, hindi talaga siya masakit. Yung injection lang ng anesthesia part ang mararamdaman ninyo. And kung talagang takot kayo sa pain, you can always choose intravenous sedation para tulog ang pasyente habang ini-injectan ng local anesthesia. Sa mga bagong technique ngayon, hindi na siya ganun kasakit. Sabi nga ng pasyente ko, mas masakit pa ang magpabunot ng ngipin. Second reason, maraming takot sa unnatural result. Kaya nga lagi ko sinasabi, do your due diligence. Mag-research muna kayo bago kayo magpagawa. Make sure the doctors na gagawa sa inyo are board certified. Look at their credentials. Make sure na nagkakaintindihan kayo that your expectation meets the skill set of the doctors na gagawa ng procedure mo. Thirdly, cost. Oo, medyo magastos talaga ang mga cosmetic surgery procedure. Pero isipin mo na lang, it's an investment for your long-term confidence. Hindi lang just vanity. So hi, my name is Dr. Bien Po of Bien Po MD Aesthetics. Kung sakaling wala kang takot and budget is not an issue, anong enhancement procedure ang gusto mong ipagawa? Write it down at the comment section below and follow me for more chika but classy sagot sa inyong mga beauty questions.